Hello mga kabaknad, magandang hapon po. Ngayon po ay gagawa ako ng aking bingwit. Mangingisda po ako ngayong hapon. Mangingisda po naman tayo. Ayan. Ito tayo ng bingwit. Ayan. Ito yung aking bingwit. Yan. Ito yung gamit kong kawil ngayon. Number 01. Yan. 01. Tsaka yung gamit ko, green fishing line. Yan. Ito po ay galing pa ng Guam. Yan. Galing pa ng Guam yung fishing line ko. At maglalagay tayo ng maliliit na kawil. Para sa maliit. Ops! <laughs> Excited! Guman pa lang ako bonito. Yan. Lagyan natin ng maliliit na kawil para makahuli tayo ng maliliit din na isda. <laughs> Kahapon-hapon. Mainit pa eh. Ito yung gamit natin kawil. Maliit, number 5. Yan, maliit. Lagyan natin ng local na fishing line. Blue color. Ito green. Yan, yung main line natin green. Gamitin ko na yung ipin ko pang putol ng tansi. Ito yung ano ko, sinker. Lead. Yan. Tapos, dito yan sa dulo, maglalagay tayo ng ano, dito. Maliit na kawil. Durog yung ice.
Ito? Pang coke float?
Pang Oo.
Okay na to?
Durog, durog. Durog pa yan.
Durugin pa?
Oo. Gawa sila ng coke float, mga kabaknad. Yan.
Ganyan lang yung pagtali niyan. Yan. Doble. Tapos, tanggalin yung isa. Ito yung lock. Yan o. Ito yung magiging lock, yung walang ano, walang kawil. Uy. Gamit yung ipin. Pagtanggal, yan. Lagay na natin. Maliit na kawil. Lagay natin siya sa gitna. Agwat nila, galing sa pinakahuling kawil, isa, dalawa, tatlong dipa. Ay, dalawang dipa't kalahati. Dalawang dipa't kalahati. Isa, dalawa, dalawa kalahati, tapos maliit na kawil, isang dipa, tapos malaking kawil. Yan. Bali, tatlong kawil yung lalagay natin. Tapos galing naman dito sa panglas na kawil, apat na dipa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Apat kalahati din. Ito yung sinker. Yan. Fishing line na malaki, 500, number 500. Tsaka yung lead, ano lang to, 1/4. Medyo malaki-laki ng konti kasi pag malakas yung agos, hindi gaanong ilipad. Yan. Okay, tapos na natin asimbolin yung ating kawil. Yan. Pangmaliitan at pangmalaking isda ang mahuhuli nito. Yan. Sayang kung mayroon sana akong video, mayroon sana akong camera na waterproof, pwede ko ma-video yung mga nahuhuli kong isda, yung actual talaga, para makita nyo kung paano talaga manghuli ng isda. Saka ito naman yung pain ko. Ayan. Ito yung pain ko. Matambaka. Ayan. Matambaka. Saka yung ano, hulaan nyo. Ayan, giant pusit. Okay, okay, mga kabaknad. Abangan na lang nyo ang susunod na mangyayari sa aking pamimingwit. Yan.
Yeah.